Okay, for me, paano ba ako napasok sa barley? Paano ba ako napasok dito? Si Robin po talaga yung umiinom ng barley. Tapos sa kanya, nakita ko yung difference. Kay Robin, nag, meron siya kasi nag-acid reflux siya. So, lagi pag kunwari kumain, eh ako, mahilig ako kumain, kain, kain, ganyan, di ba? Obvious, di ba? So, mahilig ako. Si Robin, lagi siyang hindi, hindi pwede kainin, hindi siya makapag-spaghetti, yung mga may tomato base, ganyan, hindi sa kanya pwede. Uh, yung chocolate, hindi siya pwede, coffee, ganyan. Lahat yun nagtitrigger ng acidity for him. And then, nung nag-start siya mag-take ng barley, aba, nagulat ako. Alam mo yun, sabi ko, wow, okay ka na. Kasi nakakapag-take na siya. So, kailangan lang, in moderation, nakita ko slowly, he was able to eat yung food na gusto niya because nag-work sa kanya yung barley.